Gipaabot pa karon sa kapulisan ang resulta sa autopsy sa 19 anyos nga namatay human mitambong sa pre-Sinulog party. Subay nini, gisubli sa PNP ang panawagan nila sa boyfriend o higala sa babae nga mopatimaw. Si Nico Sereno mobalik sa iyong report.
Nagpaabot pa ang Cebu City Police sa resulta sa autopsy sa patayng lawas ni Ashley Abad. Kini maoy basihan sa kapulisan sa musunod nila nga lakang subay sa gihimong pakisusi bahin sa iyang kamatayon. Ang batanon nga mitambong og Sinulog party gikatahong nawad-an sa panimuot maong gidala sa ospital. Gidudahang dunay natumar ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon.
We explained to them the importance of autopsy. Sabi ko, in case na yung result ng aming case build-up, it would appear that there is a foul play or that your daughter was forced to drink it or there is fraud o pang-ilad, then there will be a crime, di ba? And we will be needing the autopsy.
Padayong nang hinaot ang kapulisan, mukooperar ang boyfriend ug mga higala ni Abad sa ilang gilusad nga investigasyon. Dili hinon sila makapugos niini kay matud pa voluntary ra kini.
The last 6 hours siguro or 24 hours na kasama ng babae para malaman ano yung condition ng babae before nangyari yun. So even the friends are very uncooperative. They are scared, they're afraid, they don't want to be involved. Yun yung mga issue dito. And we cannot force them naman to talk. Pero para sa akin, sana they will cooperate. What if this happened to them?
Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.